Dennis Padilla, usap-usapan dahil sa father of the bride naging visitor na post nito. Komedyanteng si Dennis Padilla nasa sentro ng usapan sa buong social media matapos mag-post ng isang cryptic at emotional na mensahe sa kanyang Instagram account. Noong Martes, Abril 8, nagbahagi si Dennis ng isang litrato ng isang sulat kamay na tungkol sa isang kasal. "Sagad sa buto. Grabe kayo. Nabudol nyo ko. Father of the bride naging visitor. Galing nyo." Agad na nakakuha ng atensyon ang post nito mula sa mga netizens at marami ang nag-iisip kung sino at kung ano ang tinutukoy ng mensahe ng veteranong aktor sa Instagram. Sa kanyang comment section, may isang netizen na nagtanong, "Who got married?" Na direktang sinagot ni Dennis, "Claudia kanina," na tila kinukumpirma na ang post ay tumutukoy sa kasal ng kanyang bunsong anak na si Claudia Barretto sa kanyang dating partner na si Marjorie Barretto. Sa ngayon ay burado na nga ang naturang post ni Dennis at wala pa ngang inilalabas na pahayag ang Barretto siblings patungkol sa post ng kanilang ama.